Mag-hiking ako sa may Silver Tree. So, yan. Pasyal ko kayo dito sa may uh, <laughs> boat. Boat, uh, boat pala. So, dito ako sa ferry boat. Ayan. So, dito ako umupo sa may last kasi may makikita kang ano, view. So, view. Oh, di ba? Shout out sa'yo, Ventures Vlog. Asa ka ngayon, Sisi? Ayan. Next time, sama ka sa akin. Papunta ako ngayon sa mui wo, mui wo, Lantau <laughs> Peak. Ayan. Sa may waterfalls. So, sisilipin ko guys yung waterfalls doon. Ayan. Parang ang bagal ng ausad. Parang isang oras at ang biyahe, matagal. Pero kapag M T R is okay, okay. So, babaliktaran ko tong camera para makita nyo yung view. Ayan. C C T V doon. Matagal-tagal pala tong biyahe ko dito. <laughs> Sana nag-M T R na lang ako. Para isang oras ata, guys. Abutin ako ng alas dose. Ayan. Babay na ako. Abangan ulit sa pagbaba ko mamaya. First time kong makapunta doon. Kakain lang naman ako lunch. Okay, bye-bye.